Magandang, magandang, magandang umaga kay gandang pagluluto si Mr. We! Ang pinakamagaling magluto dito sa balat ng Subagnit. Ayan. Ayan na ang sinigang. Sinigang na sampalukan. Ayan. Iba-iba na naman ang pagluluto si Mr. Way. Inabangan nyo sa abangan sa Martes. Ngayon na ay Miyerkules na. Ayan na. Ang pagluluto ko ay talaga the best. Best ang pagluluto. Ayan na si Mr. Way. Tignan nyo ang pagluluto niya, si Mr. Way. Ayan, lagyan ng kangkong. Nakahanap ng kangkong. Mamayan sandali, talagyan natin ng patis. At ilagay natin sa loob ng sinigang. Ang konti lang. Ayan na, si Mr. Way talaga. Wala akong talagang masabi talaga. Lagyan ng bitsin. Bitsin. Wala tayong Magic Sarap. Ayan, konting bitsin lang. Ayan, konti lang. Then, iba yung lasa pag nasobra ng pagbibitsin. Nakatutok 24 oras. Hindi kami makatulog ng dahil sa cellphone. Hindi kami makakain, walang ulam. Eh, meron palang ulam namin. Excuse me po. Nagkamali ako. Ayan na ang sinigang na sampalukan. Abangan sa Miyerkules hanggang sa Huwebes na naman ang pagluluto ni Mr. Uwe. Ayan na ang sinigang na sampalukan. Ilagay natin ang kangkong.